Talaga sinampalatayanan ko na may pagsisilbi ng Diyos.
Sumasa inyo ang palatuntunan Sa Liwanag ng Katotohanan.
Naliwanagan po ako sa katotohanan nung marinig ko yung aral na itinuro nung aking guro.
Pakinggan ang paglalahad ng mga tao na nang makaunawa ng katotohanan ay nalipat mula sa kadiliman tungo sa kaliwanagan.
Sinabi ng Panginoon Kristo, ang sino man pumasok sa kawan ay maliligtas. At ang kawan ay ang Iglesia ni Cristo.
Mga taong nakatiyak ng daan patungo sa kaligtasan dahil sa liwanag ng katotohanan na kanilang sinampalatayanan.
Kamusta na po kayo muli mga ginigiliw po naming mga taga-subaybay? Ako po ang kapatid na Jerry Lapira at ito po ang programang Sa Liwanag ng Katotohanan. Naanyayahan po namin kayo, samahan niyo po kami sa may kalahating oras ng palatuntunang ito at pinakahangad po namin na ang ganitong mga programa ng Iglesia ni Cristo ay makatulong po sa inyong ginagawang mga pagsusuri upang katulad po ng napakarami ng mga tao, nagbigay po ng panahon para pakinggan, suriin ang mga aral ng Iglesia ni Cristo, ay nakarating po sila sa pagkaalam ng katotohanan. Kaya nagawa din nilang itakwil yung mga maling aral at nakapagpasya po sila na umanib sa Iglesia ni Cristo. Ang isa po sa halimbawa nito ay si kapatid na Aimee Biendima. Siya po ay mula dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa San Pedro, sa Distrito Eklesiastiko ng Santa Rosa, Laguna. Pakinggan at panoorin po natin ang aming isinagawang interview.
You've been there since the beginning. You have loved me from the start. You were always there to teach and guide my heart.
Ako po si Aimee Biendima. Nakatala po ako sa lokal ng San Pedro, distrito ng Santa Rosa City. Ako po ay may tungkulin sa aming lokal bilang isang kalihim ng lokal. Ang aking pong asawa ay si Ariel Biendima, isa po siyang pangulong mang-aawit po sa aming lokal. Nabiyayaan po kami ng tatlong anak na babae po. Dalawa po rito ay merong tungkulin po sa pagsamba ng kabataan. Sila po ay mga mang-aawit. Ako po ay nakapagtapos sa kursong Hotel, Restaurant and Institution Management po. Ang hanap buhay po namin ay meron po kami isang maliit na negosyo po ng pinagtutulungan po namin mag-asawa po. Bago po ako umanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, ako po ay isang Katoliko. Masasabi ko po na ako po ay isang active na Katoliko. Ako po ay palaging nagsisimba, nagrorosaryo. Umattend din at sumasama din po ako sa mga bisita iglesia tuwing mahal na araw po. Ang kinalakihan po ng mga magulang ko ay sarado Katoliko po. Nakilala ko naman po ang Iglesia ni Cristo sa pamamagitan po ng kaibigan po ng mga magulang ko po. Sila po ay mga Iglesia ni Cristo at naimbitahan po nila ako na sumama po sa pamamahayag po nung panahon na yon.
Sa unang pagdalo ko po sa pamamahayag, natatandaan ko po na ang lesson po nun ay tungkol sa Panginoong Hesukristo na siya po ay tao at hindi po Diyos. Nakatawag po sa akin ito ng pansin dahil po ang pagkakabanggit niya po noon ay base po sa Biblia, hindi po base sa sarili niya pong pananaw. Lumaki po ako na ang paniniwala ko na tatlo ang Diyos at si Hesukristo ay isa po sa tatlong Diyos na ito. Nalaman ko po na mula po nung pagkabata ko po na paniniwala na ang Panginoong Hesukristo po ay Diyos, hindi po pala siya nakalagay sa Biblia po. Na ang Panginoong Hesukristo po pala ay tao, na pinagkalooban po ng maraming katangian ng Panginoong Diyos po. Mula po noon, nagpasya na po ako na lalong suriin po ang Iglesia ni Cristo po sa pamamagitan po ng pagpapatala po ng doktrina hanggang sa umabot po ako sa sinusubok at nabautismuhan po. Pagkabata ko pa lang po, lumaki po ako na naglilingkod po sa Diyos. Ngayon po, nung ako po ay nagsuri sa loob ng Iglesia ni Cristo, mas tumatag po yung paninindigan ko po na makapaglingkod sa tamang Diyos po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Sa loob po ng Iglesia ni Cristo, nakilala ko po ang tunay na Diyos, ang Amang nasa langit po. Kaya naman po, nung ako po ay nabautismuhan sa loob ng Iglesia ni Cristo, naging paninindigan ko na po na unahin po palagi ang Ama na nasa langit at magsilbi po sa Kanya sa lahat ng pagkakataon po. Lubos po ako sumasampalataya na dahil po dito, lalo po ako mapapalapit sa Diyos at nakakatiyak po ako sa aking kaligtasan. Lubos ko po ang kinasabikan ang panahon po ng aking bautismo po dahil po ganap na po ako magiging Iglesia ni Cristo po. Ako po ay nabautismuhan noong May 29, 2010 po sa lokal po ng Calamba City, distrito ng Calamba City, Laguna po. Kaya naman po ipinapangako ko po sa Diyos na anuman po ang mangyari at anuman po ang sitwasyon na amin pong kakaharapin, ako po ay patuloy na maglilingkod at maninindigan po sa kanyang banal na pangalan. Ako po si Aimee Biendima, ikinararangal ko pong ako'y isang Iglesia ni Cristo.
Ang napanood at napakinggan po natin ay ang aming isinagawang interview kay kapatid na Aimee Biendima. Siya po ay mula dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa San Pedro, sa Distrito Eklesiastiko ng Santa Rosa, Laguna. At sa aming pong pagbabalik, isasagawa na po natin ang pag-aaral ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. Huwag po kayong bibitiw, magbabalik po ang programang ito. Magpapakilala lamang po ang aming himpilan.
Ito ang INCRadio DZEM954, ang tinig ng katotohanan, himpilan ng Iglesia ni Cristo, sumasahimpapawid mula sa Quezon City.
Muli pong nagbabalik ang programang ito sa Liwanag ng Katotohanan at sa pagkakataong ito ay ipinaabot na po namin ang aming pagbati sa lahat ng aming mga kapatid sa Iglesia ni Cristo na nasa iba't ibang panig ng mundo. Partikular na po ang mga kapatid namin sa Iglesia ni Cristo diyan po sa Distrito Eklesiastiko ng Santa Rosa, Laguna, sa pangunguna po ng ministro na tagapangasiwa sa nabanggit na distrito. Binabati din po namin ang sambahayan ni kapatid na Aimee Biendima na kanina po ay ating na-interview. Si kapatid na Aimee po, gaya ng kanyang sinabi kanina, dati siyang masiglang kaanib sa Iglesia Katolika. Ang lagi niyang isinasagawa sa kanyang buhay noon mula pa sa kanyang kabataan ay ang paglilingkod at pagkilala sa Diyos na kanyang kinikilala noon at pinaglilingkuran. Subalit, nabago po ang kanyang pananaw ukol sa reliyon nang siya ay maanyayahan ng aming mga kapatid noon sa Iglesia ni Cristo para makapakinig sa pamamahayag na isinasagawa sa Iglesia ni Cristo. At sa kanyang pagdalo ay nakatawag sa kanya ng pansin yung napakinggan niyang aral kung sino ang dapat nakilalaning Diyos at ano ang tamang pagkilala sa ating Panginoong Hesukristo. Nalaman niya mula sa kanyang ginawang pagsusuri na iisa lamang ang tunay na Diyos, walang iba kundi ang Ama. Walang tatlong persona sa iisang tunay na Diyos. Hindi Diyos ang ating Panginoong Hesukristo, hindi rin Diyos ang Espiritu Santo. Nung mapakinggan niya yon ay nagpasya siya na lalo pang suriin ang mga aral ng Iglesia ni Cristo at dumating ang pagkakataon na siya ay nakapagpasya na rin na umanib sa Iglesia ni Cristo. Kaya siya ay itinala bilang isang dinudoktrinahan at nang mapakinggan niya ang mga pangunahing aral ng Iglesia ni Cristo, siya po ay tumanggap ng bautismo at naging ganap na kaanib sa Iglesia ni Cristo. Mga mahal po naming mga taga-subaybay, bakit po kaya napakahalaga na kung magsasagawa tayo ng pagsamba, ng paglilingkod, eh dapat nating matiyak muna na talagang nakilala natin kung sino ang tunay na Diyos na dapat nating sambahin at paglingkuran. Sa pagkatandaan natin, Anumang pagsamba, anumang paglilingkod ang gawin ng tao, kung ang Diyos na kanyang pinatutungkulan nito ay hindi naman tunay na Diyos, e tiyak po lahat ng kanyang gagawin na mga paglilingkod at pagsamba, e walang saysay o walang kabuluhan. Ngayon, para huwag tayong magkamali kung sino ang Diyos na dapat nating kilalanin at paglingkuran, ang dapat nating pakinggan ay yung otoridad sa pagtuturo ng mga kalooban o mga kautusan ng ating Panginoong Diyos. Pangunahin na po dyan ang ating Panginoong Kristo na pinakadakilang sugo ng ating Panginoong Diyos. Nang ipakilala po ng ating Panginoong Kristo kung sino ang Diyos na dapat nating makilala at paglingkuran, sino kaya at ilan ang Diyos na kanyang ipinakilala? Ipinakilala po kaya ng ating Panginoong Kristo ang kanyang sarili na kapersona din ng nag-iisang tunay na Diyos? Pakinggan ninyo at ganito ang mababasa natin dito po sa Juan 17:1-3 ay ganito ang mababasa natin. Pagkasabi ni Jesus nito, tumingala siya sa langit at nagsabi, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang luwalhatiin ka rin ng iyong anak. At ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala ka nila. Ikaw na kaisa-isang tunay na Diyos at si Hesu Kristong sinugo mo. Napansin niyo po ba mga ginigiliw po naming mga taga-subaybay? Sa pahayag na ito ng ating Panginoong Kristo ay ipinakilala niya kung sino ang Diyos na dapat nating sambahin at paglingkuran. Ayon sa ating Panginoong Kristo, tumingala pa siya sa langit at winika niya, Ama, dumating na anya ang oras. Ito anya ang buhay na walang hanggan, ang makilala ka nila. Ikaw na kaisa-isang tunay na Diyos. Iisa lamang po ang tunay na Diyos na ipinakilala at kinilala ng ating Panginoong Kristo. Walang iba kundi ang Ama. Maliban po sa Ama, wala nang iba pang tunay na Diyos. Kaya pagka sa reliyon na ngayon ay kinabibilangan po ninyo, ang Diyos na kinikilala ay higit pa sa isa, o kung isa man, pero meron daw tatlong persona at hindi naman yung iisang tunay na Diyos na ipinakilala ng ating Panginoong Kristo ang kanilang ipinakikilala na walang iba kundi ang Ama. Lahat ng Diyos na kanilang ipinakilala ay hindi po tunay.
Gaano po ba kahalaga na makilala natin kung sino ang nag-iisang tunay na Diyos? Niliwanag din ng ating Panginoong Kristo. Ito anya ang buhay na walang hanggan. Sa makatwid, para tayo ay magtamo ng kaligtasan at ng buhay na walang hanggan, kailangan nating makilala lamang na ang Ama ang nag-iisang tunay na Diyos. Ngayon, paano po ipinakilala ng ating Panginoong Kristo ang kanyang sarili? Ayon na rin sa ating Panginoong Kristo, at si Hesukristo anya na sinugo mo. Ang ating Panginoong Kristo po isinugo ng nag-iisang tunay na Diyos. Iba po ang nagsugo kaysa sa isinugo. Alam natin kung meron mang mas mataas o mas makapangyarihan, ay yung nagsugo kaysa doon sa kanyang isinusugo. Kaya ang Iglesia ni Cristo po na ngayon ay naglilingkod sa inyo. Ang amin pong pinaninindigan ng aral na ito ang itinuro ng kapatid na Felix Y. Manalo, iisa lamang ang tunay na Diyos, walang iba kundi ang Ama. Wala po siyang tatlong persona. Hindi po Diyos ang ating Panginoong Kristo, hindi rin Diyos ang Espiritu Santo. Ngayon, sapat na po ba na makilala lamang ng tao na iisa lang ang tunay na Diyos ang Ama at wala nang iba pang Diyos maliban sa Kanya? Paano pa po kaya mapatutunayan ng tao na talagang tunay na kumikilala sila sa ating Panginoong Diyos? Pakinggan ninyo, at ganito ang mababasa nating nakasulat dito po sa unang Juan 2, ang talata ay 3. Ganito ang mababasa natin, pakinggan ninyo. Nakatitiyak tayong nakikilala natin ang Diyos kung sinusunod natin ang kanyang mga utos. Ayon kay Apostol Juan, natitiyak anya nating nakikilala natin ang tunay na Diyos kung sinusunod natin ang kanyang mga utos. Kaya, ang sabi nga ni kapatid na Amy kanina, nung makilala anya niya na ang Ama lamang ang nag-iisang tunay na Diyos, ang kanyang naging paninindigan, sundin lahat ng mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Tama po na pagpapasya yun, mga mahal po naming mga taga-subaybay. Kung bakit? Sapagkat yun nga po ang naghahayag na ang isang tao ay tunay na kumikilala sa tunay na Diyos.
Ang pagsunod sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos ay kailangan pong gawin ng tao. E paano po kung sabihin man ng tao na kumikilala din daw siya sa ating Panginoong Diyos? Subalit, ayaw naman niyang sundin kung ano yung mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Tunay po kaya silang kumikilala sa ating Panginoong Diyos? Pakinggan ninyo dito po sa unang 1:2, sa talatang 4 naman namin babasahin, pakinggan ninyo ito. Ang nagsasabing kilala ko siya, ngunit hindi tinutupad ang kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Ang tawag po ng banal na kasulatan doon sa mga nagsasabing kumikilala raw sila sa ating Panginoong Diyos, subalit hindi naman sinusunod ang kanyang mga kautusan, ay taong sinungaling. E saan po ba ang bahagi ng mga taong sinungaling? Pakinggan ninyo dito po sa Aklat ng Apokalipsis 71, ang talata po ay 8. Pakinggan niyo ito. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao at sa mga mapakiapid at sa mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyusan at sa lahat na mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagnininga sa apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Ang bahagi po ng mga taong sinungaling ay doon sa ikalawang kamatayan, sa dagat-dagatang apoy. Tandaan po natin kung ang tunay na pagkilala sa ating Panginoong Diyos ay ikapagtatamo ng tao ng buhay na walang hanggan, yun naman pong hindi pagkilala o kahit kumikilala di umano daw sa ating Panginoong Diyos. Subalit, hindi naman niya nagagawa yung tunay na pagkilala sa ating Panginoong Diyos. E pare-pareho po sila. Ibubulid sila sa dagat-dagatang apoy pagdating po ng araw ng paghuhukom. Kaya napakahalaga po talaga na ang unang-unang tiyakin muna natin sa reliyon na ngayon ay ating kinabibilangan, tunay na Diyos ba ang ating kinikilala at sinasamba at pinaglilingkuran? Kung nalaman mo na at nakilala mo na kung sino ang nag-iisang tunay na Diyos, walang iba kundi ang Ama, ang kasunod naman nun na dapat na mapatunayan ng isang taong tunay na kumikilala sa ating Panginoong Diyos, nakahanda siya na sundin ang lahat ng mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Ngayon, si kapatid na Aimee po, Nakapagpasya siya noon na iwanan yung kanyang pagiging Katoliko at nagpasya siya na umanib sa Iglesia ni Cristo. Yung po bang kanyang ginawang pagpapasyang yon, yung po ba ay naaayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos? Opo. Ano pong katunayan na talagang ang pagpasok o pag-anib sa Iglesia ni Cristo, pagka ginawa ito ng tao, masusunod niya kung ano yung kalooban ng Diyos? Alamin natin ito. Ano nga po ba ang kalooban ng ating Panginoong Diyos na dapat na malaman ng lahat ng tao at ito ang dapat nating maisakatuparang lahat? Katunayan ng ating tunay na pagkilala sa ating Panginoong Diyos. Pakinggan ninyo at ganito ang pagtuturo sa atin ni Apostol Pablo sa kanyang sulat sa mga Kristiyanong taga-Efeso sa 1:8 hanggang 9 ay ganito ang mababasa natin, pakinggan ninyo. Na kanyang ibinuhos sa atin na may buong karunungan at pagkaunawa at ipinakilala niya sa atin ang hiwaga ng kanyang kalooban ayon sa kanyang kaluguran na kanyang itinakda kay Kristo upang isakatuparan sa takdang panahon, upang tipunin ang lahat ng bagay sa langit at sa lupa at ipailalim sa isang pangulo na walang iba kundi si Kristo. Ang kalooban po ng ating Panginoong Diyos ay pag-isahin ang lahat ng mga tao sa ating Panginoong Kristo sa paraan na maipailalim niya sa ating Panginoong Hesukristo. E paano po kaya matutupad ang kaloobang ito ng ating Panginoong Diyos? Na tayo ay matipon sa ating Panginoong Kristo? Pakinggan ninyo, dito po sa Roma, sa 12, ang talata po ay 4 hanggang 5, ganito ang pagtuturo sa atin ni Apostol Pablo. Pakinggan po ninyo ito. Ang katawan ay binubuo ng maraming bahagi at hindi pare-pareho ang gawain ng bawat isa. Gayon din naman tayo'y marami, ngunit nabubuo sa iisang katawan ni Kristo at isa't isa'y bahagi ng iba. Paano po matitipon o magiging isa ang mga tao sa ating Panginoong Hesukristo? Ayon na rin po kay Apostol Pablo, sa pamamagitan anya ng isang katawan ng ating Panginoong Hesukristo, eh dapat na maging sangkap o maging bahagi tayo ng katawan ng ating Panginoong Hesukristo. Alin po ba ang tinutukoy dito na katawan ng ating Panginoong Hesukristo? Na doon dapat tayong magsama-sama, na doon tayo dapat na maging bahagi o sangkap. Pakinggan ninyo, dito po sa Kolosas, sa 1, ang talata po ay 18, ganito ang mababasa natin. Patuloy na pagtuturo ito ni Apostol Pablo, pakinggan ninyo.
At siya ang ulo ng katawan sa makatwid bagay ng iglesia. Ang katawan po na pinangunguluhan ng ating Panginoong Kristo ay walang iba kundi ang iglesia. Sa makatwid, para ang tao po ay matipon sa ating Panginoong Kristo, saan siya dapat na mapasangkap o maging kaanib? Doon po sa nag-iisang katawan ni Kristo na walang iba kundi ang iglesia. Ngayon, aling iglesia po kaya ang tinutukoy dito ni Apostol Pablo na dito tayo dapat na mapasangkap? Sapagkat kapag ka ang tao nga ay napasangkap o naging kaanib sa katawang ito, matutupad na yung kalooban ng ating Panginoong Diyos na matipon, maging isa sa ating Panginoong Hesu Kristo, maipailalim sa kanyang pangungulo. Pagka po ang tinanong natin ay ang iba't ibang mga tagapangaral, iba't iba po ang kanilang isasagot. Maaaring yung kanilang relihiyong kinabibilangan ang ipipilit nila na ito raw yung nag-iisang iglesia na pinangunguluhan ng ating Panginoong Kristo. Subalit, hindi po tayo magbabatay sa kung ano ang sasabihin ng ibang mga tao, kundi kung ano lamang po ang itinuturo at sinasabi ng Biblia. Pagka po ang Biblia ang ating sinangguni, ano nga po ba ang pangalan ng iglesyang pinangunguluhan ng ating Panginoong Kristo? Dito po sa Roma, sa 16 at 16, ay ganito ang mababasa natin. Magbati ang kayo ng banal na halik. Lahat ng iglesia ni Kristo ay bumabati sa inyo. Binasa lamang po namin ito sa inyo, mga kaibigan. Ang nag-iisang iglesia na pinangunguluhan ng ating Panginoong Kristo, tinawag po ito ng mga apostol, Iglesia ni Kristo. Sa makatwid, sino mang tao po na tunay na kumikilala sa ating Panginoong Diyos, hinding-hindi po nila tatanggihan ang katotohanan ito na ang tao ay dapat na maging kaanib sa Iglesia ni Kristo sapagkat kalooban ng ating Panginoong Diyos na ang lahat ng tao ay matipon sa ating Panginoong Kristo. At para nga mangyari yun, kailangan ng tao na makapagpasya na umanib sa tunay na Iglesia ni Kristo. Yan po ang ginawa ni kapatid na Aimee Biendima. Hindi lamang tinalikuran niya yung mga maling aral na kanyang kinagisnan nung siya'y Katoliko pa, kundi nagpasya rin siya na umanib sa Iglesia ni Kristo. At ngayon, na siya ay kaanib na sa Iglesia ni Kristo, na sabi ni kapatid na Aimee, lalo niyang pinagbubuti yung pagsunod sa mga kalooban ng Diyos. Kung meron mang laging pangunahin sa kanyang buhay, ay ang pagsunod sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos sapagkat ito nga ang ikatitiyak niya ng pagtatamo ng kaligtasan, ng buhay na walang hanggan, pagdating po ng araw ng paghuhukom. Sa kapalaran pong ito, mga mahal po naming mga taga-subaybay, pinakahangad din po namin na kayo ay makasama namin. Kaya nga po si kapatid na Aimee ay meron din pong paanyaya sa mga nakikinig at sumusubaybay ngayon na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo, pakinggan at panoorin po natin ito.
Sa aking mga magulang at sa mga hindi pa po kaanib sa Iglesia ni Cristo, inaanyayahan po namin kayo na sumama po sa amin sa pamamahayag upang malaman niyo po ang mga katotohanan para matamo po natin ang ating kaligtasan.
Nawa po ay nakatulong ang ginawa naming mga paglalahad ng mga kalooban ng Diyos sa inyong ginagawang mga pagsusuri at loobin nawa po ng ating Panginoong Diyos dumating din yung pagkakataon kayo man makapagpasya na rin na umanib sa Iglesia ni Cristo. Bago po tayo magtapos ay inaanyayahan po namin kayo sa isang panalangin. Panginoon na aming Diyos, salamat po ng napakarami sa iyo. Muli ginamit mo ang palatuntunang ito para maipakilala ka namin sa maraming mga tao na ikaw ang aming Ama na nag-iisang tunay na Diyos na dapat naming sambahin at paglingkuran. Maawa ka nawa po ang mga katotohanan ng kanilang napakinggan, lalong-lalo na ng mga hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Maging daan na para sila man po makapagpasya na rin na umanib sa Iglesia ni Cristo. Panginoong Hesukristo, kaawaan mo po kami. Ipamagitan sa mga aming mga panalangin at patuloy na pagpalain ang lahat ng iyong mga hinirang. Ama, sa muli naming paglapit sa iyo, patuloy mong ingatan, pagpalain at basbasan ng kapatid na Eduardo Manalo, ang aming tagapamahalang pangkalahatan. Ang lahat inihiling na po namin sa pangalan po ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen.
Hangad din namin na kayo ay maliwanagan at magtamo ng kaligtasan. Hanggang sa muli, ito ang palatuntunang Sa Liwanag ng Katotohanan.